It's another day, it's another vlog. At ngayon ay nasa Absaba na naman tayo at meron tayo dito sa likuran. Nanonood kayo ng I Can See Your Voice? Singer or sintonado? Sintonado. Sintonado. Good luck sa inyo, ha? Ayan. Shoutout sa kaibigan kong si Chester Cruz ng World of Chester. Guys, kung may time kayo, eh bisitahin niyo yung YouTube channel niya. Magaganda yung mga vlogs niya. Tsaka huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ano ba meron ngayon sa vlog natin? Ordinary day lang naman to dito sa A B S C B N kasi syempre, dito tayo nga nagtatrabaho. Wala naman akong ibang ganap sa araw-araw kundi ang pumasok dito Monday to Saturday. At Sunday lang ang day off ko, kaya ayun. At ngayon ay nakasked ako sa, sa It's Showtime kasi ilang araw na lang eh wala nang pasok kami dito.
Ay, yeah.
<laughs> Hindi na bago sa inyo yung pagmumukhang ito, di ba? O hanapin mo kung saan yung lente.
Ay, hindi ba 'to?
<laughs> Ewan ko sa'yo. Sa Showtime ako nakasked ngayon.
Boy Perstaym! Kailangan ko mag-zoom. Charot!
Andito ako ngayon sa loob ng ano, ng editing room ng ng Probinsyano.
Ang nag-zoom.
Tapos ito yung editor ng Probinsyano.
Kailangan mag-zoom to.
Yun o. Ulitin natin.
Nakakatakot.
At ito ang editor ng Ang Probinsyano. <laughs> Jobert, ayun o, C C M.
Ito, um, award, na-award na siya best, ano, C C M.
Hindi ka hindi nandito. Ayun. Ah, talaga nakakuha siya ng award ng ano? Oh, si Jobert yun, kasama hindi agad natin napakilala eh. C C M yun ng Ang Probinsyano. Kung meron kayong mga nakikita sa T V na yung mga maikli na mga parang plug ng Ang Probinsyano, yung <laughs> mga ganyan-ganyan.
Ah, yan. Ngayong Biyernes.
Yun yung gumagawa, yung lalaki na yung kanina, yun si Jobert. Tapos ito, si Honey.
Ang petiks editor. <laughs>
Laking Agoo La Union. So ang editor ng Ang Probinsyano ay ang Probinsyana. When? <laughs> Oy, single yan. <laughs> Kakatapos lang.
Kakatawa lang.
<laughs> Ito yung inaantay ni Cardo. Kasi sa sobrang dami ng dumaan na babae kay Cardo, hindi niya pinatulan. Ewan ko ito, dito kay Honey. Kung meron kayong gustong isuggest na effect sa Ang Probinsyano, mag-comment kayo.
Bye!
Bye-bye. Ang Probinsyano.
Bye!
Hi! At andito na ako sa bay ng It's Showtime.
God, ah.
Ano? Anong gagawin natin? Nalatag mo na?
Nilalatag ko lang yung kay Ate Ann.
Nasa editing bay na ako ng It's Showtime.
Ano yan?
At mag-edit na nga kami ng para sa Holy Week. Ito si Iggy.
Tinatanong ko lang naman eh.
<laughs> Si Reggie.
Pwede kayo maghati. Ibakante mo lang yung Sunday mo, just in case.
Ah, yes, ano yan? Tama, di ba? Uwi ka na para makapagpahinga ka.
Hindi mo alam, last day mo na pala ngayon. <laughs> Naghihingalo yung karir mo, Iggy! <laughs> Sipag-sipagan, hindi pa umuwi yan. Siya si Reggie, S P L ng Showtime. Kaya kung gusto niyo manood ng Showtime, huwag kayong mag-P M sa akin kasi hindi ko kayo maipapasok sa Showtime.
Kumain ka na kayo, ma'am.
Hindi pa. Ano ba mas okay sa akin? May sombrero o wala? Ano sa tingin niyo? <laughs> Maghahanap muna ako ng, ng kasama para magkape. Huwag kayong mag-expect ng ibang lugar ah, sa vlog ko na to. Talagang nandito lang ako sa loob ng A B S C B N. Mag-iikot-ikot lang ako dito. Ikot-ikot ko kayo sa mga base na mga iba't ibang show dito sa A B S C B N. Ganun na lang yung gawin natin, no? Si Kim. Si Kim, ano yung edit mo?
Yung mga pang ibang bansa, mga dinadub.
Kung napanood nyo yung dati kong vlog, kasama ko siya. Siya yung editor ng Showtime.
Hi!
In fairness sa mga editors dito, no?
Saan ka man?
<laughs> Nasa Showtime mo. Kaya, ayan. Si Kim, editor yan dito.
Hi guys.
Hmm. Bye-bye! Ito ang patunay na hindi lahat ng magaganda nag-aartista. Yung iba, editor. <laughs> Hindi lahat ng mga pogi nag-aartista. Yung iba, vlogger. <laughs> Kapal na mo.
Hi!
Ayan. Ngayon, nandito ako ngayon sa editing area ng I Can See Your Voice. Kung saan nyo nakita kanina, yung maraming pumipila sa Studio ten. Ito yung editing namin nila. Ayan. Si Beshi, Pogi, no? A P, S P ng I Can See Your Voice. Si Sweet, mm, A P, S P, S P ng I Can See Your Voice.
Meron din ako. S P?
Singer o sintonado?
Singer.
Singer. <laughs> I Can See Your Voice ka rin?
Hindi, boy band ako.
Ah, boy band? Oy, pang boy band eh, oh, na. Sabi ko sa inyo eh, hindi lahat ng pogi ay nagbo-boy band. Yung iba, editor. Wow! <laughs>
What's up, boy? First time.
Si Jonathan, kilala niya, di ba? Kasama ko sa Liwa.
Naghanap ng lost souls.
Kasi yun si Jervis. Yung makulit, editing area to ng Pilipinas Got Talent. Yan yung mga master editors ng Pilipinas Got Talent.
Magic, magic.
Ha?
Magic, magic.
Paano? Itong area naman dito ay editing editing base ng Tawag ng Tanghalan.
Raulo yan! Nakukuha ng bata yan! Aling Vicky, Aling Vicky, mukha kang kanal!
Excuse me, I'm not Aling Vicky. And I know that from the start.
You're, you're the kanal.
You're the kanal. <laughs> At yung, na, yung anak niyang nahulog si Imbornal, ayun, nahulog. <laughs> Si Mark Tohon, ginagawang bahay na dito. Nagdadala na lang sila ng mga tulugan para after nung schedule nila, i-idlip lang tapos magtatrabaho na naman yung mga yun. Ganyan kasipag yung mga tao dito. Si Sir Carlo, A P ng Showtime. Diyan kayo mag-message pag gusto niyo pumasok sa Showtime. Huwag ako, ha?
Ang ganda na to! Wait lang, wait lang. <laughs>
Ay, master editor ng Ang Probinsyano.
Wait lang, ganito, ganito.
O, pakilala niyo mga sarili niyo.
Isa muna.
Oh, ito si Carla. Oh. Eh di, galing na ako kay Hani.
Hi, hi!
Oh. Si Hani ulit.
Hi! Daryl, Daryl, oh!
Oh.
Oh, si Daryl.
Ang gumagawa ng action. Action?
Ah, siya yung gumagawa ng mga suntukan.
Oo, siya. Yung mga car chase, siya po.
Oh, siya yan. Oh.
Siya po.
Dapat ganun yung effect natin. No? Yan, mga nagsasabi na si Carla.
Yan, ganyan. Ako, Philippines.
Sa
<laughs>
<laughs> Carla Diaz, Philippines.
Hindi.
Montage yan, montage.
Ang gusto kong itanong,
Ah.
Kadramahan.
anong ambag mo sa Ang Probinsyano?
Ah.
<laughs> Oh, anong inedit mong scene? Oh.
Madami, lahat.
Montage! Montage tsaka
Ah, sa'yo ba yung mga...
Lahat ng mga emotional, mga, mga living.
iyakan. Death, death scene.
<laughs>
Mga wake, ganun.
So, sa sa'yo yung ano, yung mga mga drama-drama, mga iyakan ni Cardo tsaka ni ano.
Yung mga drama, mga ganun. Ah, yes.
Oh, yan.
Break up scene, gano'n.
Ayan. Si Daryl ay car chase.
Siya yung car mga, yan yung mga, siya yung mga sin- pinasabog.
Mga sumasabog.
Oo.
Oh.
Dapat yan, ang dapat yan, ang dapat yan ganito.
<laughs> Ang ingay.
Ganyan, ganyan yan.
Siya yung, <laughs> siya
<laughs>
Ako po yung mabait talaga dito.
yung pina, eh, siya yung, siya yung nag-edit ng mga pinasabog kasi yung mukha niya mukhang sumabog.
Ako po yung mabait talaga dito.
<laughs>
Editors ng Ang Probinsyano, sila yon. O siya, magkakape na ako. O, bye-bye sa inyo.
Kuya Max, saan mo ito binili?
Bye-bye!
Sa, sa S M.
Magkano?
Pwede nakawin.
Five, five.
five K?
Oh.
Nina- ninakaw.
Ano nga yung idol mo sa ano?
Dasa Beach?
Oo, si Dasovich.
Ito naman yung mga boss po namin dito. Si Sir Brent, saka si Miss Jack, ayan. Dapat sinisita na ako ng mga yan kasi bawal dito yan. Mababait ba? <laughs> Thank you! Coffee is life. Oh.
Ano meron dyan?
<laughs> Sir Bren, supervisor ko yan, no? Ayan. Ito yung lounge ng office namin. Ang tawag dito ay iPost. Si Nico. Ano yan? S P ng Showtime. Vlogger din yan.
Ah, YouTube channel, ah, Online Product Reviews Manila. Malaki yung O, tapos dikit-dikit, Online Product Reviews, the space Manila.
Okay. So, ganito yung workflow ng, ng trabaho ko dito sa A B S C B N. Ngayon, nasa Showtime ako. Ang ginagawa ko is yung pang Lenten special ng Showtime. Siyempre, bago ako umupo dito, eh marami ng proseso ang dumaan dito. Unang-una, after ng shoot or taping, i-load ng mga production assistant yung materials. Pagkatapos niyan, uupo yung writer kasi sobrang haba niyan, i-trim na yan. Ito yung susunod natin ng kwento nung i-edit natin. Ito yung segment ni Ann Curtis para dun sa Holy Week Special.
Or your, your mom, gusto mong makabenta, walang pumapansin sa'yo. Sabi ko, oh my God,
Two hours later. Ang tawag sa ganyang timeline ay pinipre-edit muna. Kumbaga, inaayos mo muna lahat ng mga cameras, sinisync mo muna, and then ibubuton mo yung buton, yung pag-a-assign ng mga iba't ibang anggulo ng camera. Yung mastering, yun na yung with um, color effect, stingers, music score, yun ang tinatawag na mastering. Kumbaga, all in, meron na. Dahil yung twenty-eight minutes mo, ay ginawa akong thirteen minutes.
thirteen minutes.
Na libre mo ako ng dinner ngayon.
You.
Eh, Kuya Mac, pag lumabas din yung ko sa vlog mo ah. Nasabi ko talaga sa'yo.
O tapos, <laughs> ano yan, ha?
Ang ina Kuya Mac! Ah! What?
<laughs> Uy, ililibre mo talaga ako ng dinner.
Tuloy na tuloy na ba tayo?
Tuloy na tuloy na tayo, babiyahe na tayo, bro.
Yo!
Order mo na ako, ha? Ano sa'yo? Ikaw na bahala. Merong bagong bukas na Chinese restaurant dito near A B S C B N, Grayson. So, affordable naman yung mga price. Dahil treat ako ni Reggie, eh, hahayaan ko na lang siya yung mamili kung ano yung order niya para sa akin. Pinsan niya yung may-ari. Spare rib rice. Toppings.
Sobrang daming rice niyan.
Grayson's Dim Sum and Noodles. Sobrang mura talaga ng mga presyo nila. As in, busog na busog ka. As in, bonda to. So, natapos ko na nga i-edit. Upo siya ulit para i-preview niya. Siyempre, kung may gusto pa siyang i-trim ulit or may papadagdag siya ng mga inserts dun sa, sa V T R na ginawa ko, yun ang gagawin ko ulit. Yang ginagawa namin, abangan nyo yan ngayong Lenten season kasi ipapalabas yan. Manood kayo ng It's Showtime.
Bye-bye.
Pasa, pasabi na lang kay Nico, pwede niya siya mag-import, sorry.
So, that's it for today, guys.
That's it for today.
Natapos na naman ang sampung oras ba natin?
We're done. twelve.
Ang twelve hours na pag-edit.
twelve. twelve oras na pagkukutkot sa computer para may mabuong istorya.
Yep. Pareho kasi kami ng inuuwian talaga. So ngayon,
Na probinsya, hindi bahay, probinsya.
ng probinsya. Eh ngayon makikisabay ako sa kanya. Ayan na, makikisabay na ako sa kanya pauwi.
Baka ingat ka sa inuwi ang bahay na pareho, baka mamaya mapanood ni Toot, yan, ma Toot, si
Sino? Antoine? Uy! <laughs> Sisimula na ang regular schedule ko sa Your Face Sounds Familiar.
Brad.
Yan, yan ang mga aabangan nyo ng mga paparating na mga shows dito sa A B S. So, nandito na kami. So yun, sana nag-enjoy kayo sa pagsama nyo sa akin ng buong maghapon dito sa trabaho ko. Parang two hundred plus na lang at one thousand subscribers tayo. So hanggang dito na lang. Abangan nyo yung susunod na vlog. Every other day, meron akong vlog. Tatry natin. Pero hindi naman daily vlogs, pero every other day vlogs. Oo na! Yun. Bye-bye!